Mainit-init na balita guys. Ito ay kay ano, galing kay Mark Villar, yung dating D P W H secretary sa panahon ni Digong. Malawak-lawak na rin pala ang korupsyon dun guys. At saka yung mga tao ngayon na nasangkot sa D P W H, kasi Villar pala nagpasok dun sa panahon ni Digong ha. Sa panahon ni Digong, ito panoorin ninyo.
Labing walong bilyong piso na kontrata na nakuha umano ng kumpanya na may koneksyon kay dating D P W H Secretary at ngayon Senador Mark Villar ang naisiwalat na award umano ang bulto ng proyekto kung hindi sa balwarte nila sa Las Piñas ay sa malaking bahagi naman ng Calabarzon. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Matibag.
Makinig kayo, makinig.
We have to push for more accountability sa mga projects. Dapat uh, dagdagan pa yung mga measures natin para hindi na maulit yung mga substandard projects.
August nineteen, twenty twenty-five, nang magsalita si Senator Mark Villar sa Senate Blue Ribbon Committee para isulong ang pagkakaroon ng isang master plan sa flood control projects at pagpapalakas ng accountability measures sa mga proyekto ng pamahalaan. Si Senator Mark ang nagsilbing D P W H Secretary sa Administrasyong Duterte mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-one. Siya rin ang naglagay sa pwesto ng ilan sa mga itinuturing na B G C Boys o Bulacan Group of Contractors, na ilan sa most controversial personalities ngayon sa flood control scandal. Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel sa datos ng D P W H, napag-alaman ng aming team na ang isa sa top public works contractor sa Las Piñas, na siyang kilalang baluarte ng mga Villar, ay pagmamayari mismo ng pinsan ni Senator Mark. Ayon sa datos ng D P W H, nakapagtala ang I N E Construction Corporation ng mahigit four billion pesos worth of public works contracts sa National Capital Region mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five.
Makinig kayo mga D D S. Damay na naman si Digong. <laughs>
eighty-four out of eighty-nine projects nila sa Metro Manila matatagpuan sa Las Piñas na nagkakahalaga ng three point five billion pesos. Pero sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, tila mas malaki ang nakubra nila mga kontrata sa Calabarzon. From twenty sixteen to twenty twenty-five, nakakuha ng forty-five D P W H contracts ang kumpanya na aabot sa four point six billion pesos. Yan ay sa kabila ng hindi nila pagkakaroon ng proyekto noong twenty eighteen at twenty nineteen.
Panahon pa ni Digong yan ha, mga project.
Ayon sa datos ng D P W H, pinakamalaking bulto ng kanilang mga kontrata sa Calabarzon makikita sa iba't ibang bayan ng Cavite, na siyang kilalang lugar din ng ilan sa mga massive private at real estate properties ng mga Villar. Ang kasalukuyang authorized managing officer ng kumpanya, si former Las Piñas Councilor Carlo Aguilar. Natalo siya sa nakaraang halalan matapos kalabanin sa pagka-mayor ang pinsan din nitong si April Aguilar. Tumakbo si Carlo sa ilalim ng Villar Patriarch at nooy congressional candidate na si former Senator Cynthia Villar. Sa mga nakalap na dokumento ng Bilyonaryo News Channel, tila nailipat lamang ang kumpanya sa pangalan ni Carlo Aguilar nitong nakaraang taon. Base yan sa isang
<laughs> May ads tayo. <laughs> May bisita tayo.
ng twenty twenty-four contract ng D P W H.
Master. <laughs>
Sa isang twenty seventeen contract naman, isang Manuel Ilagan ang nakalagay na presidente ng kumpanya. Sa twenty twenty-two contract naman na ito, isang Maria Angelica Amy Ilagan na ang nakalistang presidente. Ayon sa neophyte congressman ng Las Piñas City na si Mark Santos, kilala ang mga Ilagan, Aguilar at mga Villar bilang malalapit na, na pamilya sa isa't isa.
Galit talaga. Galit na galit mga
I think it's uh, well known dito sa Las Piñas na matagal na nilang uh, kakilala yung uh, mga Ilagan at uh, maraming kontratang nakuha dito sa Las Piñas, especially during the time ni uh, Senator Mark Villar when he was the D P W H uh, secretary during that time.
galit na galit naman mga D D S dito guys kasi nadamay na naman ang pondo nila. <laughs>
Bukod sa I N D Construction, inilahad din sa amin ni Congressman Santos na mayroon pang isang kumpanya ang pinsan ng mga Villar na
May ads naman. May ads pa guys. Hindi, hindi nyo pa mapanood. <laughs> Ito kasi legit to guys na balita, dito balita, hindi to gawa-gawa, hindi to fake news. Hindi to kagaya sa mga vlogger ng D D S na pag nagbalita puro fake news.
nakakubra rin, nakakubra rin ng hundreds of millions of pesos worth of D P W H contracts.
Ito dito fake news.
Ayon sa sumbong sa Pangulo dot P H, nakakubra ang Motion Trade Development Corporation ng apat na flood control projects mula twenty twenty-two sa mga lalawigan ng Cavite at Quezon. Aabot ang presyo ng mga kontrata sa three hundred ninety point nine million pesos. Ang Authorized Managing Officer, mismong si Carlo Aguilar din. Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, walang kontratang hinahawakan ng Motion Trade ng mag-isa at laging may ka-joint venture. Dalawa ang nakita naming common companies na laging katuwang ng Motion Trade. Una, ang I N D na pagmamayari rin ng mga Aguilar. At ikalawa naman, ang Omnicon Builders na pagmamayari ng isang Loida Dumali. Nakakita ang aming team ng dalawang kontrata ng Motion Trade at Omnicon Builders sa Las Piñas, parehong flood control structures na nagkakahalaga ng ninety-three point five million at eighty-five point nine million pesos.
Ano na D D S?
Ayon kay Congressman Santos, mayroong apat na kontraktor sa Las Piñas na nakakuha ng pinakamalalaking bulto ng mga kontrata ng D P W H. Kabilang dyan ang dalawang kumpanyang pagmamayari ni Aguilar at ang Omnicon Builders. Sinuri rin ng aming team ang Omnicon Builders at napag-alaman namin na halos lahat ng kontratang hawak nito matatagpuan lang din sa Las Piñas at Cavite. Kung pagbabasehan ng sumbong sa Pangulo website, nakakubra ang kumpanya ng twenty-one flood control projects mula twenty twenty-two na nagkakahalaga ng one point three billion pesos. Labing siyam ang matatagpuan sa Cavite, dalawa sa Las Piñas City at isa naman sa Batangas. Sa mas malalim na pagsisiyasat ng Bilyonaryo News Channel, napag-alaman ng aming team na tila konektado rin sa isa pang pamilyang malapit din sa mga Villar ang nagmamay-ari ng kumpanya na si Loida Dumali. twenty fourteen nang umattend si Dumali sa mismong birthday celebration ni late Cavite Governor Ayong Maliksi. Ang anak nito na si incumbent Imus City Mayor Emmanuel Maliksi, makikita naman sa isang picture, kasama rin si Dumali noong twenty eighteen sa isang restaurant sa Imus. Sa pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman namin na mismong ang oath-taking ng One Imus Legacy Team ni Mayor Maliksi noong twenty nineteen Isinagawa sa isang kilalang hotel kasama mismo si nooy Senator-elect Cynthia Villar. Sa isang twenty twenty-five post naman, dumalaw ang Diwa Party List sa pangunguna ng isang Baby Aguilar sa Imus para maghatid ng kanilang tulong sa lungsod. Hindi nakaupo ang Diwa Party List sa twentieth Congress, pero mula twenty ten hanggang twenty nineteen, naupo
Ayan guys. Damay po si Secretary Villar dati sa panahon ni Digong. At yung palang nasa B G C Boys, si Villar pala nagpasok nun. At syempre dahil kung si Bongbong yan, sinisisi niya siya pagka sa kaniyang administration. Siya agad na sinisisi niya may kasalanan. So dyan, dahil sa panahon niya ni Digong, so si Digong din may kasalanan dyan guys ha, mga D D S. Kasi ganyan kayo mag-isip ha. Kaya kung ganyan kayo mag-isip, ganyan din kami mag-isip. <laughs> At least guys, hindi yan fake news, totoo yan ha. Balita, kita nyo yung balita. Hindi yan kagaya ng kagaya ninyong mga vlogger ng mga D D S na cut-cut yung mga balita, gawa-gawa, putol-putulin nyo yung mga balita para magmukhang masama. Ayaw niyang ibalita ng buo kasi gusto niyo kumita lang kayo ng pera. Ayaw niyo yung totoong balita, gusto puro fake news lang ina-upload ninyo. <laughs>